Benepisyo ng Caimito, Star Apple. Ang Star Apple, kaong o Chrysophyllum cainito, ay isang uri ng prutas na mayaman sa mga bitamina at mineral. Narito ang ilan sa mga benepisyo ng Star Apple. Isa, mabuting pinagmulan ng antioxidants. Ang Star Apple ay mayaman sa antioxidants, na nakakatulong sa pag-iwas sa mga sakit na dulot ng pagtanda at oxidative stress. 2. Nakakatulong sa pag-iwas sa sakit sa puso. Ang Star Apple ay mayaman sa potassium, na nakakatulong sa pagbaba ng presyon ng dugo at pag-iwas sa sakit sa puso. 3. Nakakatulong sa pag-iwas sa sakit sa bituka. Ang Star Apple ay mayaman sa dietary fiber, na nakakatulong sa pag-iwas sa sakit sa bituka. 4. Nakakatulong sa pag-iwas sa sakit sa balat. Ang Star Apple ay mayaman sa antioxidants, na nakakatulong sa pag-iwas sa sakit sa balat. 5. Nakakatulong sa pag-iwas sa anemia. Ang Star Apple ay mayaman sa iron, na nakakatulong sa pag-iwas sa anemia. 6. Nakakatulong sa pag-iwas sa osteoporosis. Ang Star Apple ay mayaman sa calcium, na nakakatulong sa pag-iwas sa osteoporosis. 7. Nakakatulong sa pag-iwas sa sakit sa mata. Ang Star Apple ay mayaman sa bitamina A, na mahalaga para sa kalusugan ng mata. 8. Nakakatulong sa pag-iwas sa pagtanda. Ang Star Apple ay mayaman sa antioxidants, na nakakatulong sa pag-iwas sa pagtanda. 9. Nakakatulong sa pag-iwas sa sakit sa bagang. Ang Star Apple ay mayaman sa antioxidants, na nakakatulong sa pag-iwas sa sakit sa bagang. 10. Nakakatulong sa pag-iwas sa sakit sa tiyan. Ang Star Apple ay mayaman sa fiber, na nakakatulong sa pag-iwas sa sakit sa tiyan. Hashtag paano kumain ng Star Apple. Ang Star Apple ay pwedeng kainin sa iba't ibang paraan, tulad ng kinakain bilang prutas, ginagawang juice o smoothie, ginagawang salad o ensalada, ginagawang pritong star apple o fried star apple. Mga babala: ang star apple ay mayaman sa asukal, kaya't pwede itong magdulot ng pagtaas ng asukal sa dugo sa mga taong may diabetes. Kaya't, importante na kumain ng star apple sa moderation at uminom ng maraming tubig.